Hmm. Atin po lahat itatama sa linyada. Ngayon po, update ko po kayo sa ating sitaw po. Opo. Ito po ay yung nauna na ilang row natin. Tapos ngayon po, yung sitaw natin ay atin pong tutulungan makaakyat sa kanyang letting. Ayan o. Ito na po ang update sa ating mga sitaw. Oh. Ay, talaga pong nakakatuwa. Mm. Yung po mga naliligaw ay ating itataas. Sa totoong buhay po ngayon, ano, yung ngayon, ah, uh, talaga hong gaganahan tayo sa sitaw. Napakataas ng farm gate po. Ay kaso rin atin. Abay, malay natin, umabot tayo dun sa kalahati ng presyo ng taas. Kasi yung ngayon, eighty ay, eighty per kilo ang farm gate. Abay, makadali tayong forty kung bumaba na pag time na may bunga na yun sa atin, ano po, ay panalo pa rin po yung gayon. Oh, aba. Ay, sino ga, sino ga namang hindi malilibang sa ganito kaganda, oh. Yan, oh. Ito po ang ating gagawin ngayon, oh. Itataas natin. Ang lakas po ng hangin pati ngayon dito. Yan, oh. El Niño napakalakas ng hangin, oh. Aba. Talaga nag-iindayog. Hmm. Basta po pag yan ay narating niya yung pinakataas ng trellis, baka po posibleng ano na, malapit na tayo sa harvest time. Tumaas po yan ang halos kasing taas nitong trellis natin dito. May bulaklak na po yan, mga hanggang, hanggang gayan, oh. Ay naayo, oh. Lapit na, oh. Baka nga ho, kasunod niya magbubulaklak na yan eh. Kaya sabi ko baka ho maka one month harvest na tayo nito. Ang ganda. Oh. Yung mga naliligaw na landas ay ating hmm. Ito na po ang update.
Ang ganda niya oh. Bale ang sitaw po ay may kanyang sariling pataba. Opo, kung kayo po magtatanim o bago pala magtatanim. Hindi rin po sa akin pong experience ano, hindi advice na maliit pa lang ay patabain yung sitaw. Oho. Kumbaga yung swak na swak lang, saktong-sakto lang. Kumbaga tayo po yung nagpapataba, tinitingnan natin yung kondisyon ng sitaw. Kasi yung pag napataba ang sitaw, posibleng hindi rin magbunga. Para sa kamote po ba? Tingnan nyo ho, kumbaga sinasabi natin na ang kamote, pag naparami yung pataba, tabal. Sa sitaw po, gayan din. Pag naparami ang pataba, hindi rin mag, kahit po naman anong halaman, pagka napasobrang pataba, hindi na ho magbibigay ng magandang bunga. Oh, napupunta lang siya sa mga dahon, pataba. Ah, dahon, katawan. Halip na sa bunga pumunta. Yan po ay bibigyan natin ng pataba na marami ay pagka nasa stage na po na nagbubulaklak siya. Oh, yan. Oh. Pero ito po na may swak na swak pag ako ang titingin, ano po. Mm. Damuhan na rin natin ng kaunti. Ito na nga yung ating hinihintay po. Aba. Oh. Gara. Swaktong swakto yung pagkakadali niya. Oh. Mm. Yung pong ilan na nag-aagaw ng ano, ng letting, atin pong aanuhan yan. Atin pong tatala ng panibago para maitaas natin. Oh. Kaya anong ganda na rin ating sitaw. Mm. Atin po lahat itatama sa linyada.
Abangan nyo po yung harvest time natin ito. Papakita ko po sa inyo yung mga kung makakailan tayong harvest dito. Ah, gaganda ng sibulay. Oh. Panalo siya. Balin lakas po ng hangin ngayon dito sa amin, oh. Kaya ho yung ibang linyada ng ating ano, nadadali rin yung ilang linyada natin ng sitaw po. Oh. Ah, grabe lakas. Tama po naman yan, kumbaga medyo malamig po ang ano ay, kumbaga amihan ho ata yung hangin yan. Hindi po naman tayo expert diyan, hindi. Yun nga, malakas po ang hangin sa ating area. Oh. Yung iba kumakawala po sa uh, ano, sa letting. Panalo to, oh, tataas na.
Ito po yung tatlong row na nauna. Pero kasunod na rin po naman yan yung iba oh. Ah, ang ganda. Oo. Tataas na po nung iba oh. Para pong nagbabadya na magbulaklak na rin siya oh. Ang ganda. Bali, ito na po yung update sa ating sitaw ano ho. Tapos ay yun po yung ating itik.
Bale po, talagang sulit na sulit po yung pakain natin sa itik. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Kulang ng isa. Yan po ang kagandahan, no? Libre na. Oh. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang. Yan, bye po.